Ganyan? Siyempre sa daddy mo yan eh. <laughs> Oh, nandito na pala daddy mo. Hi, mahal! Hi, anak! Hi, mahal! Na-receive mo ba yung picture namin na anak mo? Ang ganda ko doon, di ba? Ah, anong picture? Wala ka natanggap, mahal. Wala ka natanggap? Anak, akala ko isisend mo sa daddy mo yung picture natin. Hindi naman kay daddy, Nay. Ha? Sinong daddy sinendan mo? Sa sugar daddy ko. <laughs> Anak? Yes po, Nay. Maghanda ka na, pupunta tayo na reunion. Ah, sige po, Nay. Huwag kang haharot dun, ha? Promise, Nay, hindi po ako haharot.
Few moments later.
Oh, mag-bless ka muna, ha? Sige na, mag-bless ka na. Ayan na naman tayo sa pag-bless, eh. Lagi na lang nagbe-bless. Bless po, tita. Ang ganda niya. Ah, hello, miss. Ang ganda mo naman. <laughs> Eh, parang Shirato. Ah, pwede ko ba makuha number mo? Sure, eto. Ang bait mo naman. Pwede ba kitang jowain? Sige, tayo na. <gasps> May girlfriend na ako! Papakilala kita kay Mama. Nay, may girlfriend na po ako. Talaga, anak? Eto po siya, Nay. Ah, hello po, tita. Ha? Girlfriend? Eh, pinsan mo yan eh. Pinsan? <laughs> Pinsan pala kita.
Hindi tayo pwede.
Ah, babe, saan mo ko i-date sa Valentine's? I-date kita sa kwarto, babe. Para kang tanga, babe. <laughs> Oh. Ah, babe, buntis ka ba? Eh, babe, hoy, hoy, anong buntis-buntis? Ah, Nay, wala to. Siguraduhin mong hindi ka buntis, ha? Bata mo pa. Ah, sige po, Nay. Babe, kailangan mo na magpa-check. Babe, okay ka lang? Nasusuka ako, babe. Punta na tayo sa doktor, babe.
A few moments later.
Lumabas na yung resulta at congrats! Positive kayong dalawa! Ha? Positive? So buntis ako? Babe, paano na to? Hindi pwede to. Hindi pa ako ready maging tatay. Ah, sarili ko nga di ko maalagaan. Baby pa kaya? Patay ako sa nanay ko. Ah, hindi ka buntis. Di ako buntis. Pinakaba mo ako, Dok. Eh, sabi mo positive ako. Positive ka sa COVID. Eh, Dok, eh di positive din ako sa COVID. Ska. Ate, pwede mo ba ako tulungan sa module ko? Kita magbebebe time ako, di ba? Maghihiwalay din kayo. Che! Babe, di talaga ako mabubuhay nang wala ka.
No, cringe. Saksakin kita dyan eh.
Ano, babe?
Saksakin kita ng pagmamahal ko, babe.
Baliw!
A few moments later.
<laughs> Nay, pwede mo ba ako tulungan sa module ko? Grabe na talaga, pare. Ay, may ginagawa ko, anak. Wait lang. Darling? Yes, darling? Ah, tulungan mo nga yung anak natin. Ah, kaya niya na yan. Apakatamad mo talaga. Eh, ikaw nga, puro chismis ginagawa mo eh. Aba, tulungan mo na. Parang di mo anak yun ah. Talaga, di ko naman anak yun. Ha? Winawasak mo talaga ako, no? Eh, di doon ka na sa anak ng kabit mo. Okay, sabi mo eh. Eh, di dyan ka na sa ampon mong anak. Ampon lang ako. Eh, di magsama kayo ng kabit mo. Sige, maghiwalay na tayo. Sige, maghiwalay tayo. Sinong tinakot mo? Tama na! Sinungaling ka, Nay! Tinago mong ampon lang ako! Anak, sorry, tinago ko sa... It's a prank! Ah, it's a prank! Prank lang pala. So, di totoong maghihiwalay kayo, Nay? Oo, anak. Hindi, hindi kami maghihiwalay ng tatay mo. Ay, salamat naman. Pero totoo yung ampon ka talaga. <laughs> Nay, sayaw tayo yung ganun. Dali! Anong sayaw-sayaw? Kita mo may ginagawa ko, di ba? Marami pa akong gagawin. Weh, paano kung bigyan kita ng pera? Pera? Oo, Nay. Basta sayaw tayo.
Mapaprank ko na si nanay.
Ay, wala na pala akong gagawin. Tara na. <laughs> It's a prank! <laughs> Hindi ka po galit, Nay? Hindi ako galit, anak. Ah, sige po, Nay. <laughs>
Ang saya-saya nga eh. Bakit ako magagalit?
Nay, sino ka?
Halika dito.
Wag po. Nak, may pasalubong ako sa'yo. Ano? Mga anak, sabihin niyo sa akin lahat ng mga problema niyo para maayos na natin.
Nay, buntis po ako.
Buntis ka na naman? Ibang level na yung kaharutan mo, ah.
Sorry, Nay.
Palagi ako nabubuntis. <laughs> Last mo na yan for today's video. Aba, nakailang buntis ka na. Kalma mo yung <laughs> mo.
Nay, bagsak po ako sa school.
Ha? Bagsak? <laughs> Di ko na talaga alam gagawin ko sa inyo eh.
Sorry po, Nay. Babawi na lang po ako sa susunod.
Aba, dapat lang. Baka gusto mong bawiin ng buhay dyan.
Nay, ampun lang ako. Oo, anak. Sorry, tinago ko sa'yo. Paano niyo nagawang magsinungaling sa akin? Pero okay lang, basta bilhin niyo ako ng bagong cellphone.
Ah, oo, ito anak, bagong cellphone.
Thank you, Nay! <laughs> Nai-stress ako sa inyo.
<laughs> Pero buti na lang meron ako pampawala ng stress.
Ano yan, Nay? Mobile Legends! Ang lakas ko na dito! Tara, laro tayo mga ate kuya! Mas masaya kapag madami! Sabi nga nila, we is better than me! Ako magbubuhat sa inyo ha! Ako pinakamagaling dito eh! Tsaka may nakuha akong bagong skin ni 1-1 dun sa 515 event ng ML! Hay naku! Sali na kayo sa MLBB Creator Base! Mag-submit na kayo ng video tapos pwede na kayo manalo ng iba't ibang rewards from ML! Oo, ayan na! Game na, bilis! Yan! Go! Go! Sige! Yan na! Manalo na tayo! Habulin mo! Habulin mo!
Nay, nagugutom na ako!
Ano gutom-gutom? Sumali ka dito! Mamaya ka na magutom! Dali na! Sali ako next game, ah!
Bes, kailangan kita!
Oh, Bes, na paano ka na naman?
Eh kasi, feeling ko may iba na si Michael.
Ah, sige pa, Bes. Ano pa?
Tapos, sinasabihan niyang maganda yung ibang babae. Pagdating sa akin, sinasabi niya, oily na daw ako. Tapos mukha na daw ako zombie.
Oh, talaga? Ano pa?
Bes, ano ba? Nakikinig ka ba talaga sa akin?
Eh, totoo naman mukha kang oily at zombie, Bes. Gamitin mo kaya tong Mugwort Clay Stick ng Skintific.
Bes, pag ginamit ko ba to, magiging cute na ba ulit sa akin yung boyfriend ko?
Aba, ewan ko sa boyfriend mo, Bes. Pero ang sigurado, magiging fresh at blooming ka dyan. Simula nung ginamit yung Mugwort Clay Stick, nawala yung redness ng mukha ko. Nawala din yung mga blackheads ko. At di na ako oily. Dahil meron niyang niacinamide, salicylic acid at centella na nakakatulong sa ating skin.
Oh, Bes, ang smooth na ng balat ko. Buti pa tong Mugwort Clay Stick. Love ako.
Alam mo, Bes, sinabihan na kita dati pa eh, na you deserve better.
Tama ka, Bes. I know my worth now. Kaya deserve na deserve ko tong Mugwort Clay Stick ng Skintific.
Ay, oo nga pala, Bes, yung utang mo last week, nasan na?
Ay, Bes, huwag ka muna dumagdag sa problema ko ngayon, pwede? Kaya akin na to, ah. Bye-bye!
Walang hiya talaga yung babaeng yun. Okay, class, magre-recitation tayo. Ang makasagot, +1. Direct to the card. <laughs>
For sure ako nang magiging top 1 kapag nakasagot ako dyan. Dapat ako ang makasagot niyan, hindi si Samantha.
Unang tanong, ano ang card na ginagamit kapag nagwi-withdraw? Ah, ma'am? Ano pa bang card yun? Eh di face card. <laughs> Anong face card, ha? ATM card yun. Face card, face card. Eh wala ka nga nun. Ayusin nyo, ha? Susunod, ano ang kulay na nasa flag natin? Ah, ma'am, ang kulay po ng flag natin ay red at green. Ha? Bakit may green, ha? Ah, di ba po pag masama, red flag, tapos kapag mabait, green flag? <laughs> Ano pinagsasabi mo? Diyos ko, mga bata ngayon. Ang kulay ng flag natin, red, blue, white, tsaka yellow. Ah. <sighs> Okay, class. Last question na lang to, ha. Ayusin nyo na. Napakadali na lang na to. Ano ang iniinom kapag masakit ang ulo?
Ah, ma'am, ako, ma'am.
Okay, Michael? Yakap, sulat, kiss rin po ni Crush.
Ah, love, sorry. Di ko sinasadya. Okay ka lang?
Ah, okay lang ako, love.
Ikaw naman kasi, sinasabayan mo yung init ng ulo ko. Alam mong ayaw ko yun. Nasuntok tuloy kita.
Ah, sorry.
Okay lang. Next time, wag mo nang gagawin ha. Tara na, bihis ka na. Kakain tayo sa labas. Anong gusto mo?
Kakain tayo sa labas? Ah, sige, tara.
I love you, Bebu.
I love you too.
A few moments later.
Oo, anak, ba't may pasa ka sa mata, ha? Ah, Nay, wala to.
Sinaktan ka ng jowa mo, no? Manda sa akin yun.
Physical touch kasi yung love language niya, Nay. Parang ikaw lang. Okay lang ako, wala to, Nay.
Anong ako? Hindi ako ganyan sa'yo, ah.
Lu, ikaw nga kapag pinapalo mo ako, sinasabi mo mahal mo ako. Wala to, Nay. Mahal ako nun.
Ah, ganon. O sige, dahil mahal kita, dadagdagan natin yung nasa mukha mo!
Huy, Mars! May nagpadala na regalo sa inyo. Pero bawal pa daw buksan.
Ah, sige, Mare. Salamat, ha. Anak, may nagpadala na regalo sa atin. Ang laki naman nito, Nay. Kaso, bawal pa daw buksan. Ah, sige po, Nay.
A few moments later.
Kabadrip, mga bobo kasi, mga bobo!
<laughs> Matutulog na lang ako. Ay, panalo. May tao dito.
1 hour later.
Anak, nag-text si Mare. Buksan na daw natin. Ah, sige po, Nay. Bubuksan ko na. One, two, three. Surprise, ah!
Sakit ah.
Ay, sorry, sorry.
Han! Han! I miss you! I miss you, Han! Panaginip lang.
Uy, saan mo dadalhin yan? Ah, itatapon ko na po, Nay. Wag! Akin na yan!
Asan na yun?
Bakit basura naman nito? Nandito tatay mo, di ba? Anong pinagsasabi niya, Nay? Nasa ibang bansa si tatay.
Hindi bata! Hindi bata!